Dalawa ang patay at isa ang kritikal sa pamamaril sa gitna ng inuman sa Caloocan. Ang isa sa mga nasawi, nagdiriwang pa man din ng kanyang kaarawan. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Duguan at wala ng buhay ang magpinsang Rico Madriaga at Leonard Nogal nang datnan ng mga otoridad sa kanilang bahay sa Barangay one seven six Caloocan. Agaw buhay naman ang kaibigan nilang si alias Pretty Boy. Bago niyan ay nakapag-live pa sa social media ang mga biktima na nag-iinuman para ipagdiwang ang birthday ni Madriaga. Ayon sa ina ni Madriaga, ilang oras matapos ang video na yan ay nakarinig na sila ng sunod-sunod na putok ng baril.
May sound system sila, pinababa na nung asawa nung pinsan ko. Sabi niya, ibaba na yung sound system, gabi-gabi na. Binaba na nila. Yun nga po daw pag-akyat, yun na. May nagkakabarilan na daw. <sighs>
Sinubukan pa raw i-rescue ng barangay ang mga nabaril pero nahirapan raw silang makapunta sa lugar.
Ang hirap i-rescue kasi malayo sa kalsada, tapos sa lugar, parang as in depress, at saka mataas, mataas. Puro bundukin, akyat, napakahirap i-rescue.
May isa pang kainuman ng tatlo na si alias Carlos. Nakaligtas daw siya dahil nagtago sa C R ng bahay. Mapagbibigay linaw sana siya kung ilan ang namaril sa mga biktima. Pero matipid daw ang sagot ni alias Carlos nang kausapin ng mga otoridad.
Umihi, kasi nakatakbo. Ngayon, yung tao na nakaligtas, yung tinugis ng mga pulis, nakuha, nakuha nila. Yung mga sa ano, ano, person of interest ang tawag dyan. Para makuha sila ng, makuha sila ng information. Wala siyang mga salita o walang galaw ng katawan. Yun lang.
Dahil dyan ay palaisipan pa sa ngayon kung ano ang motibo sa krimen.
Nag-iisa ka na po ng masakit sa akin, sir. Masakit. <laughs>
Nagsasagawa na naman ang operation ng mga pulis. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.